Sa likod ng halakhak at saya na kanilang hatid sa stage at telebisyon, may mga kwento ng pagtitiis at sakit na madalas ay hindi nakikita ng publiko. Ang mga iniidolo nating Pinoy comedians na nagbigay ng walang kapantay na aliw at tawanan ay humarap din sa mabibigat na laban, hindi sa punchline o palabas, kundi sa tunay na hamon ng buhay at kalusugan. Kilalanin natin ang ilan sa kanila na sa kabila ng malubhang karamdaman ay nag-iwan ng inspirasyon at alaala ng walang hanggang tawa. The Philippine Showbiz List presents Pinoy Comedians na nagkaroon ng malubhang karamdaman. Ate Gay. Si Ate Gay na kilala bilang Mash-Up Queen at tanyag na impersonator ni Nora Aunor ay dumaranas ngayon ng malubhang karamdaman. Isang seryosong uri ng cancer na tinukoy bilang pallid tumor mucoepidermoid cancer versus squamous cell carcinoma. Sa gitna ng kalunos-lunos na balitang ito, maraming mga sikat na personalidad sa industriya ang nagpaabot ng kanilang dasal at suporta para kay Ate Gay bilang tugon sa kanyang laban para sa buhay. Rico J. Puno. Bago ang kanyang pagpanaw, sumailalim si Rico J sa mahigit 7 oras na heart surgery noong April 2015. Zorayda Sanchez. Si Zorayda Sanchez na isang komedyante, aktres at film scriptwriter ay pumanaw dahil sa breast cancer noong August 2008 sa edad na 57. Tia Pusit. Noong April 2014, nagkasakit si Tia Pusit dahil sa kidney failure and aortic aneurysm. Sumailalim siya sa double heart bypass surgery noong September 9, 2014, ngunit nahirapan siyang makarecover. Pumanaw siya noong October 2, 2014 sa Philippine Heart Center sa Quezon City, sanhi ng multiple organ failure. Palito. Si Reynaldo Alfredo Hipolito, na mas kilala bilang Palito, ay isang veteran slapstick comedian at aktor na sumikat noong dekada 60 at 80. Kilala siya sa kanyang kakaibang payat na pangangatawan dahilan na mabigyan siya ng bansag na Palito. Pumanaw si Palito sa edad na 76 noong April 12, 2010, bunsod ng komplikasyon sa baga. Ang kanyang labi ay sinailalim sa cremation at iningatan ng kanyang mga kaanak ang kanyang abo. Dinky Doo. Sa isang eksklusibong panayam, ibinahagi ni Dinky ang kanyang mga pinagdadaanan at ang mga pagbabagong dulot ng kanyang kalusugan. Ayon kay Dinky, kinakailangan niyang sumailalim sa regular dialysis dahil sa mataas na antas ng kanyang creatinine na lubos na nakaapekto sa kanyang pangangatawan. Ang kanyang kondisyon ay nagdulot ng matinding pagbagal sa kanyang buhay na nagbigay sa kanya ng mahigpit na pangangailangan sa medikal na atensyon. Joy Viado. Si Joy Viado ay isang character actress, singer at komedyante. Pumanaw si Joy noong September 10, 2016 matapos atakihin sa puso. Halos 3 dekada siyang nakipaglaban sa diabetes at 4 na beses siyang sumailalim sa debridement surgeries upang alisin ang mga sugat sa kanyang binti dulot ng komplikasyon ng sakit at maiwasan ang posibleng pagputol nito.
Joey Paras. Si Joey Paras ay isang aktor, filmmaker, singer, screenwriter, playwright at television host. Isa siyang multi-awarded na aktor sa stage at pelikula. Noong 2016, ibinunyag ni Joey na siya ay may sakit sa puso na naging dahilan upang pansamantala siyang lumayo sa showbiz. Sumailalim siya sa kanyang unang angioplasty noon. Nasundan ito ng heart surgery noong 2018. Noong 2020, na-confine siya sa St. Luke's Medical Center sa Quezon City matapos madiagnose na may COVID-19. Kalaunan, muling sumailalim si Joey sa isa pang angioplasty operation. Pumanaw siya noong October 29, 2023 sa edad na 45. Sammy Lagmay. Bago pumanaw si Sammy, nakaranas siya ng malubhang karamdaman dahil sa end stage ng sakit sa kidney, dahilan upang sumailalim siya sa dialysis ng dalawang beses kada linggo. Kasabay nito, lumabo rin ang kanyang paningin dahil sa diabetes at madali siyang hingalin kahit hindi na siya nakabalik sa trabaho. Sa kabila ng mga pagsubok, nagpatuloy ang kanyang gamutan sa tulong ng PCSO at mga kasamahan sa industriya na nagbigay ng suporta. Pumanaw si Sammy noong June 26, 2013. Gary Lising. Si Gary Lising ay isang komedyante at manunulat. Noong May 31, 2019, natagpuang wala ng buhay si Gary sa kanyang condo unit ng kanyang kaisa-isang anak. Bago nito noong 2009 ay nakaranas siya ng heart attack at ilang beses sumailalim sa angioplasty noong 2012. Panchito. Si Panchito Alba o mas kilala bilang Panchito ay isang batikang komedyante na nagsimulang makilala noong dekada 60. Ayon sa mga ulat, 2 buwang nakaratay sa ospital si Panchito bago siya bawian ng buhay dahil sa cardiopulmonary arrest noong December 18, 1995. Redford White. Si Redford White ay isang aktor at komedyante. Pumanaw si Redford noong July 25, 2010 sa edad na 54 sanhi ng brain at lung cancer. Babalu. Si Pablito Sarmiento o mas kilala bilang Babalu ay kinilala bilang isa sa mga pinakatanyag, pinakamamahal at pinakadakilang komedyante sa Pilipinas. Pumanaw si Babalu noong August 27, 1998 sa edad na 56 dahil sa sakit na cancer.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!